Pagbabahagi ng kwento sa Bibliya. Bakit sinang-ayunan ni Jesus si Pedro? Kapag iniisip natin si Pedro, madalas nating naaalala siya bilang ang tanging tao na nakatanggap ng mga susi sa kaharian ng langit. Sinabi ng Panginoong Jesus kay Pedro, "At sinasabi ko naman sa iyo na ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia, at ang mga pintuan ng Hades ay hindi magsisipanaig laban sa kanya. Ibibigay ko sa iyo ang mga susi ng kaharian ng langit, at anumang iyong talian sa lupa ay tatalian sa langit, at anumang iyong kalagan sa lupa ay kakalagan sa langit.” Alam mo ba kung bakit ibinigay ng Panginoong Jesus kay Pedro ang mga susi sa kaharian ng langit? Naghahangad ka bang makatanggap ng papuri ng Diyos tulad ni Pedro? Sama-sama nating tuklasin ang salita ng Diyos. Sabi ng Diyos, bakit sinasabing si Pedro ay isang bunga? Sapagkat may mahahalagang bagay na nasa kanya, mga bagay na sulit gawing perpekto. Hinanap niya ang katotohanan sa lahat ng bagay, may paninindigan, at matatag ang kalooban. Siya ay may katwiran, nakahandang dumanas ng paghihirap, at minahal ang katotohanan sa kanyang puso. Hindi niya kinalimutan ang nakalipas, at natuto siya ng mga aral mula sa lahat ng bagay. Lahat ng ito ay magagandang katangian. Ginawang perpekto si Pedro sa pamamagitan ng pagdanas ng pakikitungo at pagpipino. Sabi niya, "Kailangan kong bigyang kasiyahan ang naisin ng Diyos sa lahat ng oras. Sa lahat ng aking ginagawa, ang hangad ko lamang ay mabigyang kasiyahan ang kalooban ng Diyos. At kung ako man ay kinakastigo o hinahatulan, masaya pa rin akong gawin iyon." Ibinigay ni Pedro ang lahat-lahat niya sa Diyos at lahat ng kanyang gawain, mga salita, at buong buhay ay alang-alang sa pagmamahal sa Diyos. Ang pinahalagahan ni Pedro ay ang tunay na pagmamahal sa kanyang puso at yaong praktikal at maaaring makamit. Hindi niya pinahalagahan kung tumanggap man siya ng gantimpala, kundi kung ang kanyang disposisyon ay maaaring mabago. Para sa Diyos, kapag mas naghahangad ang mga tao na tunay na mahalin ang Diyos at lubos na sundin ang Diyos, na nangangahulugan din ng paghahangad na gampanan ang kanilang tungkulin bilang isang nilalang ng Diyos, lalo nilang nagagawang makamit ang pagsang-ayon ng Diyos.
Mula sa salita ng Diyos, makikita natin na si Pedro ay taos-puso, tapat, determinado, at handang magtiis ng mga paghihirap. Siya ay isang naghahanap ng katotohanan at hindi hinayaan kung ano ang nangyayari na dumaan lang. Marami siyang katangian na gustong gawing perpekto ng Diyos sa kanya. Sa kanyang paglalakbay sa pagsunod sa Diyos, partikular na nakatuon si Pedro sa paghahanap na malaman ang mga gawa ng Diyos, na humantong sa kanyang hindi natitinag na pagkilala sa pagkakakilanlan ni Hesukristo. Si Pedro ay isang taong tunay na naniniwala sa Diyos. Sa buong buhay niya, nakaranas siya ng daang-daang pagsubok at pagpipino mula sa Diyos. Siya ay ipinako sa krus ng pabaligtad para sa Diyos at naging isa na may pinakamaraming pag-unawa sa Diyos sa lahat ng mga banal sa kasaysayan. Tumanggap siya ng papuri ng Diyos at naging huwaran para sa lahat ng naghahangad na mahalin ang Diyos. Ibinigay ng Diyos kay Pedro ang mga susi ng kaharian ng langit dahil pinaboran niya ang pagkatao at paghahangad ni Pedro. Ang paghahangad ni Pedro na makilala at mahalin ang Diyos ay nagpahintulot sa kanya na magkaroon ng bahagi sa kaharian ng Diyos. Sa pagsasalita tungkol rito, naiinggit ka ba kay Pedro at nananabik na makatanggap ng pagsang-ayon ng Diyos tulad niya? Kung nais mong matuto ng higit pang mga detalye tungkol sa kung paano nakakuha si Pedro ng pag-aproba mula sa Diyos, mangyaring magpadala sa amin ng mensahe sa pamamagitan ng Messenger. Kami ay available online upang magbahagi at makipag-ugnayan sa inyo anumang oras.